Guys, uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guy T V Vlog. Ayan guys, ang ating mga kasama. Ayan, uh, naglalagay sila guys ng scaffolding. Ayan, uh, si forma natin. Ayan, nandun sa dulo si forma natin De Los Santos. Uh, taga Taculod guys. Ayan ang ating binuhusan. Uh, kahapon uh, nagbuhos tayo. Uh, dito naman guys tayo, uh, maglalag maglalagay tayo ng scaffolding uh, para sa slab at sa mga beam guys. Uh, para baka bukas guys, uh, magbubuhos tayo. Ayun mga kasama natin, uh, naglalagay ng mga bakal, ay sa mga bakal at mga C-clamp. Uh, naglalagay sila ng mga tubo uh, para sa atin sa atin mga forma, yung mga forma natin guys, yung mga tubo. Ayan, yung mga gagawa sila guys ng uh, scaffolding. Ayan, uh, andyan sila guys. Uh, tara guys, uh, titingnan natin ngayon. Uh, ipapakita natin kung paano sila mag-assemble ng forma ng ating scaffolding na forma. Scaffolding. Uh, gamit guys ang tubo at gamit ang C-clamp natin. Guys, tara guys, uh, tingnan natin. Tara guys. Ayan guys, ah, nandito tayo. Ayan ang mga kasama natin. Ah, naglalagay guys ng mga scaffolding. Ayan ang atin. Ah, gamit tayo ng C-clamp. Ayan si mga kasama natin, yung tatlo, ah, magkasama rito. Ah, maglalatag at maglalagay sila ng forma ng scaffolding. Ayan guys, ah, si forma natin De Los Santos. Ayan, ah, nasa taas. Ah, naglalagay ng tubo ah, gamit ang, iska, ang C-clamp natin. Guys, ah, tara guys, ah, titingnan natin ah, ang ating mga tubo at is C-clamp.
Waterproof ka yan?
Ayan guys, si kumpare natin. Ayan guys, ah, ayan, ah, tubo, ah, scaffolding ang ating ginagawa ngayon. Ah, dito naman tayo guys, ah, gagawa na tayo ng biga at ang mga beam. Ayan ang ating scaffolding, ah, pantay na pantay guys. Ah, diretso-diretso yan ang ating scaffolding. Ah, marami na guys ang scaffolding natin na nagawa. Ah, maglalagay tayo kasi dito guys ng beam at mga slab. Ah, mag-aabang tayo at magbubuhos tayo sa susunod guys. Ayan na guys, ah, nandito.
Next number one. Iladlad lahat.
Ayan guys, ayan, ah, ayan, ah, maglalagay na sila ng sixteen millimeter na bakal.
Eh, tama yan, pare. Sinta yan. Sinta, tama yan.
Ayan, ah, dito ah, sa poste. Ah, ayan ang ating, at maglalagay sila ng C-clamp.
Idiretso mo na, pare. Diretso mo na sa paro.
Ayan ang ating bakal, ah, sixteen millimeter. At maglalagay sila ng mga pag Ayan guys, ang ating sixteen millimeter na bakal. Ayan, ah, magbabaluktot sila. Ah, parang ah, splicing, mag-splice sila ng mga bakal guys.
Slice ba? Slice. Splicing ba?
Ah, splicing, ah, yan si Francis. At siya naman guys si ating foreman na uh, foreman natin si Frank, si Anthony Austria. Ah, sa bakal siya guys. Ayan ang splicing natin. Ang ginagawa ngayon, ayan, ah, ayan ang ating splicing sa bakal. Ah, duduktong na duktong, duduktong tayo. Ah, splicing, at gagamit tayo ng tie wire dyan guys.
Pre, makusog na. Still ako, pre.
Ayan guys, ang ating scaffolding.
Kaya, ano, balagbag na. Iyo. Iyo.
Ayan, ah, dito, dito natin guys ilalagay sa may sa may poste na yan.
Ay, sa sa pareho.
Ah, ayan, ah, poste sa poste at yan, ah, maglalagay tayo ng biga. Ah, ang ating ang ating guys na biga ang sixteen millimeter. As ang ating stirrup guys, ah, ten millimeter. Ayan, ah, nagbabaluktot sila ngayon guys. Ah, ah,
Bahon. Okay, okay, okay.
ah, siyam na sixteen millimeter na bakal. Ayan, ang ilalagay nila doon sa taas guys. Ayan.
Sirap ko, sirap.
Ayan guys, ah, maglalagay sila ng stirrup. Ah, kukunin guys ni Francis yung stirrup. Ah, ilalagay sa taas. Ah, maglalatag sila rito. Ayan, ah, umuulan. Ah, ngayon guys, ah, kahit umuulan guys, ah, magtatrabaho tayo para matapos ang ating trabaho.
Ano yan? Hihinto yan.
Ayan ang ating trabaho rito. Ayan si Francis. Ayan, ah, dala-dala nga guys yung ang stirrup. Ah, aakyat sila ngayon. Ayan, ah, dala-dala ni Francis yung stirrup. Ah, taga Tumagutod, ah, si Francis, ah, taga Calabanga. Ah, ilalagay nila dyan guys. Ah, papatungan nila dyan para yung ating stirrup, ah, ma, ah, ipapasok guys sa sixteen millimeter. Ah, ipapasok nila yung stirrup, ah, ten millimeter na stirrup. Ayan, ten millimeter guys sa stirrup, ah, ipapasok sa sixteen millimeter, sixteen millimeter na bakal. Ah, yan guys ang biga ang ginagawa nila. Yan naman guys ang hawak ni Foreman uh, Antonesria, yung, yung ating yung ating poste na bakal. Ayan, nakabuhos na tayo. Ayan guys, uh, ilalagay niya yung stirrup natin na ten millimeter para sa bakal natin sa sixteen millimeter. Ayan, uh, gagawa sila ng biga. Uh, Kaya atin guys ang scaffolding. Ayan, ah, nakalagay na ang ating scaffolding para ma mapatungan guys ang ang bakal natin na sixteen millimeter na nakapatong guys sa ating scaffolding na tubo. Ayan, ah, nilalagay ng isa-isa yung ating ang ating stirrup na ten millimeter guys. Ayan. ten millimeter. Ayan, ten millimeter natin guys. Ayan, ang ilalagay na sa sixteen millimeter na bakal. Ah, ito naman si si G R Nadil Santos. Ah, siya naman guys ang naglalatag, naglalagay ng bakal na forma na bakal. Ang ating gamit niya guys ay ay C-clamp. Ah, naglalagay siya ng mga bak, mga tubo guys. Yan. Ah, nagpoporma siya ng mga tubo. Kaya ah, gagamitin kang ito guys ng ating stirrup at ah, ten millimeter na bakal. Ayan, ah, naggagawa guys si forma natin ng ng scaffolding na bakal. Gamit guys ang ating C-clamp. Ito naman sa, sa taas, ayan naman ating uh, sixteen millimeter na bakal, ah, uh, stirrup na ten millimeter na bakal. Ayan guys, slab tayo guys. Uh, biga at slab. Gagawin natin na yon. Guys, uh, guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Bye-bye!